We should take our relationship to another level. Kung ayaw mo, sabihin mo, edi quits na tayo.
So nakikipag-break ka?
Lagi mong awit sa'kin na pangarap mong lumipad. Lagi ring nangangambang buksan ang iyong mga pakpak. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita.
Danny! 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 Danny!
Ay, isang bagsak para kay Danny Percival, King Warrior ng MU!
At para sa unang pagkapanalo laban sa San Jose Upper At para sa susunod na namang 3 taong
Paghihintay!
Hindi. Okay. Wala nang ganun, ha? Ipinapangako sa inyo, mula ngayon, lagi na papasok ang MU Style sa semifinals!
Sana, sana.
Sabi mo yan, ha?
At mas lalong gaganda na yung dokyo ko niyan. Feeling ko, makakauno na ako.
Ay, ang yabang!
Actually, alam mo kami, talagang ginalingan ko para mas maganda ang material mo sa doc.
Wow!
Siyempre, basta, promise ko sa inyo, gagawin ko lahat ng aking makakaya para magkaroon tayo ulit ng ganitong celebration!
Let's go!
<laughs> Promise yan, ha?
Promise! Itaga mo pa sa bato eh, ha?
Uy, uy, uy!
Kulit mo eh.
Sana isa-shower muna, di ba?
Ay, grabe. Ang hard.
Ay, teka lang, teka lang. Eh, sino ba yung muse na yan na nag-inspire sa captain natin para manalo dyan sa championship na yan? Sino nga?
Secret!
Secret! Ako aamin. Guys, gusto niyo malaman sino muse? Ako aamin. Ako aamin.
Sino? Sino? Sino?
Sino?
Animo!
Sino?
Camille! Animo!
Hoy!
Camille!
Hoy! Ano ginagawa nito dito? Pwede ka na bang lumabas?
I guess. Basta may bantay.
Hello po.
Ka dito.
Ano?
Anong ginagawa mo, girl? Moment mo na.
Hoy, ano ka ba, Marie?
Anong ano ka ba? Alam mo naman, ikaw yung naging inspiration yun, kaya siya yung nagpanalo nung semifinals. Hindi magpo-perform ng ganyan yan kung hindi dahil sa'yo. Oh, di ba? Nag-tutor ka sa kanya sa English.
Oh.
Oh, tas binantayan mo nung binugbog siya. Girl, balita ko pa nga, doon ka nagstay sa dorm yan, nag-overnight ka pa doon, binabantay.
Hoy, ano ka ba? Kanino mo naman narinig yung chismis na yan?
<laughs> You know I have my sources, Camille.
Ay, naku, ah. Alam mo, binantayan ko lang siya gaya ng pagbabantay ko sa'yo.
Ugh.
Because I care about him just like how I cared about you. Ikaw rin naman ah.
<laughs> Anong ako?
Tinulungan mo rin naman si Danny.
Girl, alam mo, I'm just the best supporting actress. You are the star! <laughs>
Aba, ano? Teka, totoo bang pinapatransfer ka na ng parents mo?
Ugh. Over my dead body. Wait, at hindi na sa truck ng basura.
Hoy, ano ka ba?
<laughs>
Don't say that. Please naman, Marie.
Oh! Eto na ang inspiration na walang expiration. Camille De La Rosa!
I believe I can fly.
I believe I can touch the sky.
Galing, ang galing! Oh, ano pa? Kain na tayo!
Kiss mo na!
To Danny! To Danny!
Kiss ka muna!
Ayaw niyo kami na lang.
Uy, kumusta ka na, girl?
Okay naman. Oh, asan na yung ipapakilala mo sa akin? I don't see him anywhere.
Baka sumunod na lang siya mamaya, alam mo naman yun.
So, tell me about him.
Si Jake Suarez from Architecture. Boyfriend ko.
Wow, boyfriend! Putting the labels, huh? Wait, Jake Suarez? That name sounds kind of familiar.
Alam mo, marami ka kasing kaibigan, kaya baka nalilito ka lang minsan.
Mabait ba yan?
Sana nga.
Oh, sana nga.
O sige, later na lang ha. Dito muna.
Okay.
Bitch, you know what? Ano ba yung pinag-usapan?
Kasi parang kinamusta ka lang siya.
18 ka na, di ba? Bumoboto na.
Hindi, bago kasi nandun siya sa may coffee shop. Tapos umupo siya sa may tapos nalaglag siya. Pero nasala siya ng basura.
Nako? Girl, I literally thought you were telling me.
Aware siya.
Ano nag-live selling siya? Doon siya sa Marikina. Pero paano yung trucks? Ano nangyari?
Kasi hindi impossible siya.
No. Sige, totoo lang. Sa totoo lang tayo. Ano nangyayari?
Mabait ba yan? Sana nga.
O sige, later na lang ha. Dito muna.
Okay. 18 ka na, di ba? Bumoboto na.
Jake, where are you? Kaya ka ba wala dito ngayon because of that?
Mabait ba yan? Sana nga. Sana nga. O sige, later na lang ha. Dito muna. Okay.
Ayan ka na naman, Jake, ah. Wala ka na bang inisip kung hindi sex? Talaga bang need gawin yon para sa isang relationship? Jake naman, pwede naman tayo maging intimate sa ibang bagay. Pero dapat ba sapilitan? Hindi nga. Pero sinasabi mo sa akin na pasensya na lang tayo pag hindi ako pumayag. Na quits-quits na lang, ganon? Jake naman, learn how to accept no. At matuto ka naman sanang rumespeto sa gusto ng iba. Alam mo, gago ka.
Congrats, Brad!
Uy, sis! Basta!
Ah, Brad, si Martin C., marketing major, boyfriend.
Nice to meet you, bro. Salamat sa pagpunta.
Thank you, thank you. Congrats, ha?
Naman. Ay, kilala mo naman yung kasama mo.
Iggy, this is Celeste, girlfriend ko. Celeste.
Hi, Iggy!
By the way, pare, sobrang solid mo pala kanina, no? Yung shoot mo talagang pang buzzer beater, eh. Talagang huminto yung mundo namin, eh. Buti na lang na-shoot mo, no? Congrats.
Salamat, pare. Salamat, salamat.
Alam mo, nakaka-heart attack lagi yung mga games niyo. Naku, halos buzzer beater lahat ng panalo.
Mas exciting, di ba?
Mas maganda nga yung nakaka-excite. Parang wala akong...
Diba?
Siyempre.
So, paano yun? Mag-champion ba tayo this year?
Sana.
Alam mo, feeling ko oo. Kasi, alam mo, mukhang inspired ka eh. Parang si Martin, always inspired.
Siyempre, kung ikaw ba naman yung girlfriend ko, eh, no?
Naks naman.
Mas maganda nga talaga yung inspired, no? Lalo na maganda tinatago.
By the way, babe, do you want anything or something?
Sige, kuha mo na lang ako ng lumpia. Thank you, thank you.
Okay ka lang.
I think water lang din muna. Nice to meet you.
Hey! Ano? Asa na? Where is he? I don't see him anywhere.
Marie, hindi ko ka...
Seryoso ka na ba dun sa guy na yun? Hi, girl. Alam mo, ano ba? Just tell me, are you serious now?
Please, please lang. Hindi ko kailangan ng permiso. Pwede bang tantanan mo muna ako?
Girl, he's a player.
Ha?
He's a player. Laman siya ng mga dating apps. And you know what really goes on behind those kinds of apps, right?
Alam ko yung mga dating apps na yan, Marie. Hindi naman ako ganun ka-inosente, no?
Oh, yun naman pala eh. Eh, ba't pinapatulan mo pa rin?
Pwede ba? Tigilan mo na ako. Hindi ako katulad mo.
Exactly. You're not like me. That's why he doesn't deserve someone like you.
Wow! Coming from you talaga yan, ah.
Laura, you know that I'm just trying to protect you, right? You're my friend. Fine. You don't want to believe me? Then I'll prove to you that he's not worthy of your love.
Bahala ka.
So, may girlfriend ka?
Oh.
Ba't di mo sinabi?
Hindi ka naman nagtanong eh.
Okay. Alam niya ba?
Na ano?
Na bakla ka?
Iggy, please, hindi ako ano.
Hindi ka ano?
Please naman. I'm not ready for this, okay?
Sana naisip mo yan bago lang.
Iggy, please! Give me some time, okay? Kahit ako hirap na hirap din eh. Itong-ito na ako, Iggy, please. Huwag mo naman sana akong i-out. Give me time to process this, okay? I have Celeste, I have my family.
Wala namang hindi nahihirapan dito sa sitwasyon na to, Martin. Sana na-realize mo na the more you lie to yourself, mas marami kang nasasaktang ibang tao. Kasi alam mo, pwede kang magsinungaling sa iba, pero hindi ka pwede magsinungaling sa sarili mo.
Alam ko naman yun. Kaya give me some time to figure things out, okay?
Camille, salamat sa lahat ah.
Sa alin?
Alam mo na, sa lahat ng tulong mo.
Welcome. Pero kasi simula pa lang naman ng laban eh. Semi-finalist pa lang.
Oo nga eh. Sana mag-champion tayo.
Oh, sana nga. Pero pwede naman next year eh. Kasi alam mo, next year, mas mahina na yung mga kalaban natin kasi graduate na yung mga top players nila. Ah, Danny, masaya ka ba?
Ha? Oo, masaya ako.
Bakit?
Dahil sa'yo. Siyempre dahil rin sa team natin, nanalo tayo. Alam mo, ang sarap sa feeling nung pumasok yung bola. Tapos, alam mong maraming magiging proud sa'yo. Ikaw ba? Proud ka sa akin?
Oo.
Hmm? Talaga? Parang hindi ka naman proud sa akin. Ha?
Proud.
Proud? <sighs> Camille, may pagtatapat sana ako sa'yo. Pero sana hindi mo sabihin to sa ibang tao. Promise.
Promise.
Hindi na ako babalik next season. Magpo-professional na ako.
Ano? Akala ko ba pinag-usapan na natin yan?
Simula nung nangyari sa akin last week, pinag-isipan ko to ng masinsinan. Sobrang delikado na ng buhay ngayon. Hindi ka na makasiguro. Baka mamaya mabalian ako. Maaksidente. Kailangan ko i-secure yung future ko habang kaya ko, Camille. Maraming umaasa sa akin.
Hindi na nga ulit mangyayari yun. Basta piliin mo mabuti yung mga kaibigan mo.
Anong ibig mong sabihin? May alam ka ba sa pangyayari?
Alam mo ba kung sino yung unang pumasok sa isip ko nung nasa peligro?
Sino?
Ikaw! Camille!
Kung di ka babalik next season, quits na rin tayo.
Wait, Camille! Sorry na. Huwag ka na magalit sa akin. Please.
Lagi mong awit sa akin na pangarap mong lumipad. Lagi rin nangangambang buksan ang iyong mga pakpak. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ako maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita. Lagi ibahagi sa akin ang pumapasan sa'yo. Lagi kang aalalayan sa pagpili ng pinto. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ako maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita.
Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ako maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag na ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita.
Lagi mong awit sa'kin na pangarap mong lumipad. Lagi ring nangangambang buksan ang iyong mga pakpak. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, Sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita. Sasamahan kita.